Ang mga alituntunin ng paaralan, Araling Panlipunan, Grade 1. Ang mga alituntunin o rules sa Ingles ay mga kautusan o tuntunin para sa pagsasagawa ng anuman. Bakit nga ba may alituntunin, lalong-lalo na sa paaralan? Una, para ito sa kaligtasan habang nag-aaral ang mga estudyante. Ikalawa, para sa epektibong pagkatuto. At ikatlo, para sa mahusay na karanasan sa pagkatuto. Narito ang mga alituntunin sa paaralan. Una, ang pagsusuot ng ID. Ang paggamit ng ID o identification card para sa pagkakakilanlan ng mga mag-aaral. Kailangan natin itong isuot habang tayo ay nasa paaralan. Ang pagsusuot ng kumpleto, malinis at maayos na uniporme. Kailangan ng pagiging magalang. Ang paggalang ng mga mag-aaral sa mga pinuno, guro, kawani at kapwa mag-aaral sa pamamagitan ng pagbati at maayos na pakikipag-usap at pagkilos. Pagpila ng maayos. Sa flag ceremony, kailangan tayo ay pumila ng maayos. Ganon din sa silid-aralan, kantina at silid-aklatan. Kailangan nating pumila ng maayos para na rin sa kaligtasan at sa disiplina ng bawat isa. Ang disiplina ay ang kakayahan ng isang tao na sundin ang mga prinsipyo at alituntunin upang mapanatili ang kaayusan at katatagan sa kanilang mga gawain at buhay sa pangkalahatan. Kung kaya't sa paaralan, kailangan mayroon tayong mga disiplina. Isa sa disiplinang kailangan nating pairalin ay hindi dapat makipag-away o manggulo sa sinumang taong bumubuo sa paaralan. Kailangan ipamalas natin ang disiplina sa anumang pook ng paaralan. Kalinisan. Panatilihin ang kalinisan ng mga palikuran at palaruan. Ingatan ang paggamit ng mga kagamitan sa paaralan, huwag sulatan ang mga dingding, upuan, kabinet at mesa. Kailangang itapon ang mga basura sa tamang basurahan. Pwede nating pairalin ang paggamit ng 3R o ang Reduce, Reuse at Recycle. Iba pang alituntunin ng paaralan. Pumasok ng tahimik sa silid-aralan. Makinig ng mabuti sa sinasabi ng guro.
Gumamit ng magalang na salita bilang tanda ng paggalang katulad ng salamat po o makikiraan po. Maging maunawain at huwag ibuli ang mga kamag-aral na may kapansanan o mahiyain. Ang mga alituntunin sa paaralan ay nakapaloob sa handbook. Ito ay isang maliit na aklat na nagpapaliwanag ng mga patakaran ng mga mag-aaral at mga magulang. Pagsasanay. Lagyan ng check ang mga alituntunin sa paaralan. Mayroon tayong ditong mga alituntuning nakalista at kailangan nating alamin kung ito ay tamang alituntunin o hindi. Simulan na natin. Pagsusuot ng ID o identification card. Ito ba ay isang alituntunin? Tama! Ang pagsusuot ng ID ay kailangan gawin para makilala tayo ng mga kinauukulan sa paaralan. Ang ikalawa, pagsusuot ng panligong damit sa beach. Ito ba'y dapat na may check o wala? Siyempre hindi, kasi dapat uniforme ang suot natin sa paaralan. Ikatlo, pagpila ng maayos. Ito ba ay isang alituntunin? Pagtatakbuhan sa library. Ito ba ay isang alituntunin? Siyempre, hindi ito alituntunin. Kinakailangang maayos tayong pumila sa pagpasok sa library at tahimik lamang tayo sa loob nito dahil mayroong mga nag-aaral at maaari tayong makaistorbo. Paggalang sa guro at kamag-aaral, ito ay isang alituntunin. Sana mga bata ay may natutunan kayo sa panonood ng ating video. Marami pong salamat. Pwede po ninyong i-like ang ating video, mag-subscribe na rin po kayo sa channel ng Lesson Aider, at sana rin po kung meron kayong mga komento o mga suggestion, maaari nyo pong ilagay sa ating pong comment section. Salamat po!